Ayoko sa'yo. B B M ka. Mas lalong ayoko sa'yo. D D S ka. Ako, magustuhan niyo kaya ako pag sinabi kong hindi ako D D S o B B M? Ako ay pro-Filipino. Pwede ba? Huwag naman tayo masyadong diehard sa mga politiko. Eh, hindi naman kayo kilala niyan eh. Makikipagpatayan ka pa eh. Para sa mga politikong yan eh. Bakit? Pag namatay ka, ipapalibing ka nila? Hindi nga dadalo yun sa burol mo eh. Nakakasawa na mga bangayan. Tama na. Nakakapagod na. Sana hindi tayo makapolitiko. Sana maging makabansa tayo. Maging makapilipino. Tama na away. Tama na.